Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming manghuli at magluto at mag-food trip dito sa ating treehouse. Grabe guys, sobrang quality rin talaga ng mga food tripin natin ngayon. Medyo good size na rin talaga guys yung mga hipong banami natin dito sa ating maliit na palaisdaan. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami sa panibagong adventure at sa food trip natin dito sa ating napakagandang treehouse. Tara! What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So for today's video nga guys ay may adventure na naman tayo. Bago nga pala guys magsimula tong video na to, gusto ko lang paalalahanan yung mga followers natin at mga viewers natin. Marami kasi guys mga kumakalat na fake page natin na nagnanakaw nitong mga video natin. Ito lang guys ang tunay na page natin dito sa Facebook. Lahat po guys ng mabababa ang followers ay mga fake lahat sila. Ito guys page natin tunay, ay meron na tayong 540,000 followers. At bago nga pala guys ang lahat, salamat muna dito sa napakagandang mayor ng aming bayan. Salamat nga po pala sa pag-invite sa amin sa gaganapin na Oktoberfest ngayong October 15. At salamat din po sa pagyaya sa amin ni Dugong dito sa pag-food trip. Grabe, nakakatuwa talaga. Shoutout rin nga po pala dito sa napakabait na hepe dito sa bayan namin. Kasama rin nga pala guys natin dito si Sir Ken, the good Mangyan. Tapos ayun na nga guys, ano, balik nga pala tayo dito sa panghuhuli natin ng mga hipon. Pagkarating nga lang guys namin ni Dugong dito sa aming palaisdaan ay kinuha agad namin itong panghuli namin ng hipon at naggayad agad kami dito sa loob. Habang naggagayad nga guys kami Dugong dito ng lambat ay nagsisitalunan dito yung mga hipon. Muntikan pa nga kami matamaan sa mga mukha namin. Dito nga pala guys sa paggagayad namin ay nahuhuli na namin yung mga ilang pirasong bangus na nilagay natin dito. Pero guys, sa mga susunod na video ko na lang sila ipapakita pag i-update natin yung mga bangus natin. After nga lang guys namin maigayad itong mga lambat ay agad na rin namin hinigit dito sa tabi para matrap namin yung mga hipon. Habang hinihigit pa nga lang guys namin yung lambat dito ay may nahuli agad ako isang malaking hipon dito. Grabe, muntikan pa makatakas. Guys, medyo marami tayong nahuli. Food trip na naman si Dogs dito. Sakto nga lang pala guys yung mga nahuli nating hipon dito kasi hindi natin masyadong pakinakaramihan. Dito lang kasi guys kami nagayad ng lambat dito sa mababaw na part. Ayaw kasi guys namin pumunta doon sa malalim kasi baka mahuli yung mga bangus natin ay mamatay pa yung iba. Mabilis lang kasi guys talaga mamatay yung mga bangus. Grabe, nakakatuwa naman tingnan guys itong mga hipon natin dito sa ating palaisdaan at medyo lumalaki na rin talaga sila. Pagkatapos nga lang guys namin ni Dugong makahuli nitong mga hipon ay agad na rin kami naglakad pabalik doon sa ating treehouse para makapagluto na rin kaagad kami. Pagkarating nga guys namin dito ay agad na rin ako dito nagayat ng mga pampalasang sangkap katulad ng sibuyas at bawang. Habang nagagayat nga guys ako dito ay happy-happy na naman si Dugong at super excited siya doon sa gilid ko.
Yan, pakita mo yung ginisa nating sibuyas dito. Grabe oh guys, papalabasin lang natin lasa niyan.
Pagkatapos ko nga lang guys maggayat ng sibuyas at bawang doon at ginisa ko na rin, ay ilalagay na rin nga pala guys natin itong mga hipon natin. Kalahati nga lang pala guys ang ilalagay natin dito sa mga nahuli nating hipon kasi yung iba guys na mga hipon ay ibang luto ang gagawin natin. Habang nagluluto nga guys ako dito ay tinatawag kami ni Dugong nitong treehouse namin kasi matagal-tagal na rin daw kami hindi nakakapag-overnight sa kanya at hindi dyan nakakapagluto. Kaya nga guys sabi ko kay Dugong, siguro sa mga susunod namin video ay mag-overnight ulit kami dito sa aming napakagandang treehouse kasi medyo nagtatampo na talaga siya. At eto nga pala guys ang view dito sa baba pag nasa taas ka ng treehouse. Dito nga pala kami nagluluto ni Dugong. Ang luto nga pala guys natin dito sa unang putahe natin ay lalagyan lang natin tong hipon ng mga sotanghon.
Eto kasi guys, ang request ni Dugong na ulam namin ngayon, nakakapanood niya guys sa Facebook ay dumaan sa wall niya itong nagluluto ng ganito, kaya sabi niya gayahin daw namin. Tapos ay na nga guys, ano, after nga lang na ilang minuto ay naluto na rin kaagad itong hipon natin na nilagyan natin itong sotanghon. Grabe guys, napakasarap niyan. Kaya nga sabi ko kay Dugong, titikman ko kung tama lang yung tabang na ginawa namin. At eto nga, bigla pa niyang inagaw yung nakalawit na pansit doon at hinigit niya na parang bagaong na isda. Katapos ko nga lang guys lutuin yung unang putahe natin ay binaltan nga lang pala guys namin ni Dugong itong mga hipon na to. Kasi guys, ang gagawin nating luto ngayong araw dito, ilalagyan natin itong mga bread. Ay, crispy fry pala guys ang tawag dito. Ayan, lalagyan natin itong hipon natin.
Wow. Ang sarap. Parang magic sarap. Guys, maya-maya na. Luto na rin agad tong crispy hipon natin.
Grabe guys, napakinggan nyo ba yung sabi ni Dugong? Ang sarap daw guys, parang magic sarap. <laughs> Hintayin ko nga lang guys, mag golden brown dito yung hipon natin. Ayan taray, golden brown talaga. Tapos may nahuli rin nga pala guys kaninang madaling araw yung tatay ko dito na kalantugas at isasama na rin natin ito dito sa food tripin natin. Isasaing nga pala guys natin sa asin itong mga kalantugas natin at goods na goods na rin yan. Talaga naman kahit ganyan lang guys yung luto niyan, eh, mapapa-food trip talaga kayo kasi sobrang sarap niyan. Halos manamis-namis talaga guys yung lasa niya mga kalantugas na yan. After nga lang guys namin mag-prepare ni Dugong, eh, ito na rin yung mga kakainin natin. Grabe guys, overload seafood na naman itong food tripin natin ngayong araw. At talagang crispy crispy pa dyan yung hipon natin. Meron pa rin nga pala guys tayo dito nilagyan natin sotanghon ng mga hipon at sausawan na suka. Tapos guys, ganito yung view, talagang mapapa-food trip kayo at bigla nga guys may kamay na dumampot, si Dugong na pala yun. Hindi na kasi guys talaga napipigilan ni Dugong, talaga napapa-food trip na daw talaga siya. Syempre bago tayo kumain, wag natin kakalimutan magpasalamat palagi kay Lord.
So and guys, ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo na muna kami kumain. Let's go! So guys, oh. Yung ating pinritong hipon na nilagyan natin ng bread, ano yung basta nilagyan natin ng ano siya. Yung panglagay sa manok. Tignan nyo guys, sarap nito. Lutong. Tikman mga dogs. Solid. Quality yung lasa eh. Naman guys, yung ano natin. Hipon natin, nilagyan natin sotanghon. Medyo naiga nga lang guys yung sabaw pero meron pa rin sa konti. Sarap din guys. Lalo na yung noodles oh. Tikman mo, higupin mo. Okay, higupin mo. Sarap. <laughs> Ayan oh. Solid din to guys, matataba din to. Talagang sipit din guys nito, malinamlam din oh. Ayan oh.
At habang kumakain nga kami guys, gusto ko lang pong linawin na may gumagawa po ng mga TikTok account natin. Marami na rin guys yung mga views nila at nagbebenta sila guys ng mga kwintas at mga relo. Hindi kami guys yun. Huwag kayong o-order guys sa shop nila kasi hindi naman kami nagbebenta ng gano'n at hindi naman po talaga kami yun. Wala kami guys tinitinda ni Dugong miski isa. Kaya ayun guys, ano, huwag nyo sanang kakalimutang i-share tong video natin na to. Kaya nga ito yung Napadaan Lang Channel guys, your daily dose of good vibes. Salamat nga pala guys sa panonood. Kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>